Hindi inakala ng nine one one responder na si Aslea Barredo na sa loob ng sampung taong serbisyo ay darating ang panahon na siya ang ire-rescue. Fractured ang buto sa ilong at bahagi ng muka. At may mga pasa sa katawan ang natamo ni Barredo matapos silang sagasaan ng lasing ng motorista habang nililigtas sa kamatayan ang criminology student na si Froilan Panagsagan. Naoperahan na ito ngayon pero traumatic anya ang kanyang naging karanasan. Aminado naman siyang naawa siya sa driver ng motorsiklong nakakulong ngayon nang marinig ang naging panayam ng Radyo Bida kung saan humingi ito ng patawad. Pero mas nais niyang managot ito upang mabigyan ng leksyon.
Actually, naluoy ko, sir, katong nanawagan siya nga na. Naluoy gid ko. Pero naisip po nako, kaluoy po ko kung napatay ko niya. Unsa na lang akong anak. Eh, siguro iya tagaan po nato og kanang leksyon nga nahitabo.
May anak, asawa at pamilya anya itong naghihintay sa kanya, kaya mahalaga din ang buhay nito, hindi lang para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang pamilyang araw-araw na naghihintay sa kanya.
Di lang po sila ang naay pamilya ginaulian. Kundi kami po, da sa responder. Ay nako, nabay ako'y anak. Magtabang mig life kami po dun ta, anak good. Risky kaya mong trabaho, sir. Karon, <laughs> ako na narespondihan.
Inako ng City Government of Kidapawan ang gasto sa hospital bills ng dalawang nine one one responders kung saan ang isa sa kanila ay na-discharge na sa ospital kahapon. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.